Dahil sa medyo dagom-dagom, kaya ang agenda naman ng tao naka-orange ngayon ay magtanim ng kalamunggay. forty G's video. So makikita nyo medyo dagom-dagom pa yan. Kaya unang kinuha ng tao naka-orange yung pinutol na na malaking kalamunggay dyan sa kanila sa likod ng kanilang balay. Kaya kinuha mo niya yung mga sanga-sanga, kaya hindi na natin ilabot yan sa pagtanom. Yun lang malaking puno ang itatanom natin para madali itong mag-ano, magdahonan. Kaya tinapok muna niya yung mga sanga-sanga dyan kasi ilabay niya yan doon sa pangpang. Kasi wala namang gamit yan. Yan palang kalamunggay na itatanim niya, yan yung pinutol niya na mataas na malunggay na. Kaya pinutol niya, kung makita niyo may puno dyan, oh, yung pinauna na mo yan ang puno ng kalamunggay dyan. Kaya nagpag-isipan niya na itanim niya. Pagkatapos dyan dito, kinuha na yung mga sanga-sanga dyan. Ilabay niya doon sa pangpang dyan sa highway kasi may ano kasi dyan para hindi lumigid yung lubi natin. Kaya lagi niya dyan natin ilalagay yung mga kalamunggay dyan. Bulol-bulol na ako. Kaya nilagay na rin yung mga uh, punuan ng kalamunggay dyan. Tapos katapos niyan, pinutol niya yung malaking kalamunggay para matanim niya. Tatlong kalamunggay pala ang itatanim niya ng puno ng kalamunggay dyan. Pagkatapos dyan, nagbangag na siya dyan. Yang isa rin yan, yan matagal ko na itinanim yan. Ngayon is, mala, ma, tingnan nyo naman yung dahon ng kalamunggay natin, oh. Kaya dyan natin itatanim yung tatlong puno ng kalamunggay dyan. Kaya binara talaga ng tao naka-orange yung lupa dyan para matanim na yung kalamunggay natin dyan. Tinalay lang lang yan. Katapos dyan, natapos yung dalawa is ito naman pangatlo. Kaya binangag talaga ng tao naka-orange yung yuta dyan para matanim na yung kalamunggay natin. Tingnan nyo naman yan, oh. Grabe. Tingnan nyo yung panahon, guys. Nagdagom-dagom pa yan kasi umulan kasi kagabi. Thank you, Lord. Ito yung malunggay natin na pinutulan din natin. Mataas na rin yan pero pinutol natin. Pero tingnan nyo naman. Kaya tinalay yung, tinalay ko yung kalamunggay dyan para hindi na tayo manghingi sa mga kapitbahay natin. Dapat magtanim tayo ng ating kalamunggay. Kaya kayo dyan, magtanim kayo ng inyong kalamunggay. Huwag na kayo maghingi-hingi sa inyong kapitbahay. Kaya kayo napapagalitan eh. Pagkatapos dyan, kinuha na yung mga laya na lukay dyan ng palm oil dyan. Tinapok niya yun doon sa dulo kasi kung mauga na yan, mamala na yan, dadauba natin yan. Dadauba natin yan para mawala na rin yung mga sagbot dyan. Pati yung mga bunot na yan, mga bukong na yan, itatapok natin doon yan kasi dadauba natin yan. Walang matitirang bukong dyan at bunot dyan. Dyan kasi binuntan yung lubi namin. Kaya nagtapok yung bunot dyan. Kaya kinuha niya yung ta- ng tao naka-orange yung mga bunot dyan. Eh tinlabay niya doon sa ano, sa may lugar na yun, no? Kasi daubanan yun. Hindi natin, hindi natin kinuha yung isa kasi okay pa yan. Woo!